Kain tayo, guys. Bugbog.
Habang pupunta yung David ate, makapasok ko dyan sa Batang Quiapo. Tudasin kita eh. Leche ka.
Oo. Kumain na tayo. Sakit katawan ko ngayon.
Di ba tayo tapos?
Hindi pa tayo tapos, gago.
Papalikan kita, hintayin mo ako pagkatapos kumain.
Tudasin na lang ni, ano, ni Tanggol. Tama na. Kakaalaman kung sino ka talaga.
Itlog, ulam natin. Tsaka manok. Itlog, manok. Saan ang galing ng itlog? Sa manok. Saan galing ng manok? Itlog. Ah!
Tapos na.
Ayoko dyan manok.
Nalaman niya si David pala yung ano.
Ang mahal pala ni ano, si police, si ano, David, no?
Kaya lang, ano niya dun eh, sa anak niya, sa mga anak niya.
Oo.
Sabi,
Hmm.